Idemanda ng negosyanteng si Atong Ang, si alias Totoy ang tinuturing na whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Giit ng kampo ng negosyante, si alias Totoy daw ang tunay na may pakana sa pagkawala ng mga sabungero. Nagbabalik si Gary De Leon, exclusive.
Sa pamamagitan ng text message, eksklusibong sinabi sa News five na negosyanteng si Atong Ang na magsasampa siya bukas ng reklamo laban kay alias Totoy. Si alias Totoy ang isa sa mga akusado sa pagkawala ng tatlumpu't apat na sabongero noong twenty twenty-one. Siya rin ang nagsabing itinapon ng bangkay ng mga sabongero sa Taal Lake. Kabilang sa mga isasampang kaso ni Ang kay alias Totoy ay extortion, attempted robbery at attempted homicide. Sa eksklusibong panayam sa abogado ni Atong Ang na si Attorney Lorna Kapunan, sinubukan daw ni alias Totoy na mangikil ng three hundred million pesos kay Ang para hindi idawit ang negosyante sa kaso. Ito rin daw ang dahilan kaya hindi dapat napagsumiti ng salaysay si alias Totoy.
Because umiikot siya. Cheryl, umiikot siya and extorting money from those who he says or he threatens to name.
Mhm.
And that is why uh, uh, Sir Atong Ang is coming forward in his attempt to bring out the truth.
Paano nangyari yung extortion? Um, nagkita ba sila? Nag-usap ba sila?
We have evidence.
Hmm.
We will show in due course, no, in the case that we are going to file, the exchange of evidence, the exchange of text to, to attest, to affirm the extortions.
Mhm. Mhm.
Ayon sa kampo ni Ang, walang kredibilidad si alias Totoy para gawing state witness dahil siya ang tunay na salarin.
The Department of Justice is taking the wrong lead if it will listen to this self-styled self-state witness.
Mhm.
So hintayin nila, this state witness, this legitimate state witness will point to this Totoy as the real perpetrator.
Sa ngayon, tinututukan din ng D O J at ng P N P Internal Affairs Service ang kaso, lalo't may mga idinawit na pulis. Una nang sumalang si Atong Ang sa pagdinig ng Senado kaugnay ng mga nawawalang sabungero. Sinabi niya noon na posible ang mga kalaban niya sa negosyo ang nagdadawit sa kanya sa issue. Sinabi rin niya na handa siyang tumulong para maresolve ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Ang Malacanang patuloy daw sa malalimang investigasyon sa issue ng missing sabungeros.
Ipagpatuloy po ang pag-iimbestiga ng malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino ba talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.